So hello, what's up sa inyo mga kalyas po? So nakauwi na nga pala tayo sa Bulacan. Ito nga pala yung naharvest natin dun sa Bukid Mamen na guyabano. Yun guys, oh, sobrang laki niya, no, Mamen. No? Grabe, oh. Grabe yung laki niya, no? Hmm? Kalami. So testing natin guys kung matamis ba yung bunga ng guyabano namin dun sa bukid. So tikiman time na naman, Mamen. Baka maglaway na naman kayo ba? So buksan natin to kung malami na ba. Sarap niyan, boy. Lambot oh. Ang lambot. Kalambot. Grabe makatas oh. Ay, hinog na hinog, boy. Yung kalahati hindi pa masyadong hinog. Pero hinog na siya. Grabe lami oh. Guys oh. Natin yung lami na ba to? Grabe, naglalaway yung ano niya oh. Uy, basang-basa. Hinog na hinog to boy oh. Oh. Buto oh. Testing muna natin boy. Testing ba? Testing. Tamis. Alam mo siya na medyo maasim konti pa. Guys oh. Kami. Sarap. Wala kang hinog. Ayan, guys oh. Ano boy, kalami. Boy, lami. Natin makuha. Ay, gagi, nabutas. Yan oh. Katas nyo. Hindi mo siya maasim. Konting asim lang kasi hindi pa masyadong hinog. Konti pa. Guys, oh. Laps. Lamon. Lumamon ha. Sarap. Ang tamis niya guys. Kalahati pa lang, busog na busog ka na nito. Laki-laki ba naman ah. Magkano ba kilo ng guyabano ngayon, mamen? Kumalang kilo ng guyabano eh. Itong guyabano guys, oh. Kalami kaayo. Perting kalami oh. Oh, grabe oh. Hulog pa. Up. Tamis.